Christmas party nga namin nung isang araw at namigay kami ng bonus. Simple lang yung Christmas party namin, wala kaming catering, wala din kaming lechon. Tulong-tulong lang kami sa pagluluto at ako na ang naghugas kinabukas. May mga pa-free raffle din kami at exchange gift. Hindi man ganun ka-engrande ang aming Christmas party pero binawian naman namin sila sa cash bonus. Once a year nga lang ito kaya naman talagang pinaghahandaan na namin yung para sa kanila. Sa raffle naman, ang pinaka-grand prize na namin ay washing machine. Tapos merong konting bigas, pero lahat ay nagkaroon kahit tabo lang at batya. At hindi mawawala ang electric fan, rice cooker at kettle. Sinakto talaga namin yung raffle na lahat ng a-attend ay magkakaroon. Kahit mga mug, tabo, batya, mga rice dispenser, ganun lang, okay na yun. At least lahat meron. Sana sa mga kasama namin sa hanap buhay, eh, na-appreciate nyo din itong aming munting regalo para sa inyo. Nakakatuwa dahil since 2018 ay magkakasama na tayo. At padami pa tayo ng padami ngayong 2024 na. Ayun lang, maraming salamat at mahal ko kayo.
For the first time, ngayon lang ako nakabonus. Nasa 10 taon na yata ako driver. Maraming salamat po kay Mami at kay Kapitan. Thank you, thank you, thank you. Pero,
First of all,
Hindi po namin sisirain ang pagtitiwala na binibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpunta sa ating Christmas party.
Mami Ted. Ate Ted. Thank you. Maraming maraming salamat kasi natutulungan niyo ako sa mga pangangailangan. Salamat.
First of all, Mommy Ann and Boss Alvin and Kobe. English yun. Malapit. Naiyak ko. Maraming salamat kay Boss Alvin tsaka kay Madam dahil ganito,
Dagdagan mo pa nga yan, dagdagan mo pa.
Magpasalamat kayo sa boss nyo. Okay, Boss Alvin. Kahit si Boss Alvin eh.
Pahihirapan ko kayo sa gawain, loko kayo.
Wala pala sinasabi.
Nag-react agad. Eh ako gumagano'n lang. Basta. Hindi! Ayan.
Putang na din yun naman sumusunod.
Basta ano, blah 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 blah. Basta maraming maraming salamat. I love you. Thank you.
Okay. Iniisip ko na lang talaga minsan. Kasi Ano? Talagang yung pagkakamali namin talaga, below to the belt din talaga sa amo namin, nasasagot namin sila.
Ayaw, tama yun!
Ngayon, sa ano, napagsasalitaan namin na ano, kahit hindi naman namin intensyon, siguro dala na lang ang pagod, madam.
Pero nagpapasensya naman kapag ano.
Kaya pasensya na.
Okay na yun.
Pasensya na.
Mali sila.
Pero, sabi mo kanina,
Pasensya na. Pasensya na, eh, lalo na kay Keto, nakapagsalita rin siya na hindi, ano, pero siguro dala na lang din talaga ng pagod. Kasi wala kaming tulog.
Ayos lang yun eh.
pero ako, hindi ko naman inano kayo na pag hindi tayo nagkakaunawaan na gano'n.
Wala lang yung...
Ibaba kayo agad.
Pero wala ka lang mga
Hindi ko naisip yun kahit kailan.
Oo.
Hindi ko naisip yun na ibaba kayo agad.
narinig yan na magsibaba na kayo, puro kagagawa ginagawa nyo, walang ganun.
Oo. Kaya nga sabi ko sa inyo, madam, kung ayaw nyo sa amin, sabihan nyo lang kami.
Okay na yun.
Okay na, okay na. Ayaw nyo na sa amin. Kasi kami, hindi namin kayo iiwan. Pero yung ano,
Kung ayaw mo na sa amin.
babay na.
Si Modja kasi, ang matagal talagang ano, pahinante pa lang talaga eh, nasa amin eh.
Hindi, ito lang gusto ko sabihin ngayon taon. Kay madam, pasensya na sa katigasan ng ulo namin. Pasensya na talaga. Puro katigasan ng ulo yung binigay namin ngayon.
Diba po, magpasensya na kayo. Mamagalisensya.
Totohanan.
Hindi na makalimutan.
Bawi sa 2025.
Bawi na lang next year.
Tama, tama.
Ay, maraming salamat. Thank you.
Ano bang babatiin?
Napakahaba ng message mo!
English pa.
Idol!
May unang nagpasa kanya kay Boss Dags. Kaya po, okay na po yun. Thank you po din po kay Boss. Thank you din po kay ano, Boss, ay Madam.
Thank you daw kay Bo, amo na pala.
Kay Boss Madam.
Hindi alam sino amo na ito ah. Parang gusto ko nang bawiin ah.
Ibuko mo na yung mga kasama mo kung saan nagbubuko. Kung saan ano.
Wala na buko ngayon.
Kakape!
Shout out sa mga bagong uwi dyan sa aming kapitbahay.
<laughs> Salamat po kay Ate Tel sa pagtitiwala sa amin.
Oh!
Kahit na minsan bubugok-bugok lang pero may katinuan naman na ano.
Anong minsan kadalasan?
Bubugok-bugok lang pero may katinuan naman na itatago. Yan lang. Eh,
Salamat.
tama. <laughs>
Alam na eh, stock up na eh. Hindi na alam na sabihin eh.
Ah.
Salamat sa mga nagtatago sa kalokohan nyo.
Kay Kito, eh, salamat kay Kito. Ngayong linggo, salamat sa'yo. <laughs>
Ayan tayo eh. Kala ko nasulot na deliveran namin.
Una sa lahat, salamat talaga kay Kito. Sige, linggo. <laughs>
Umamin ka, umamin ka.
Ay, si Moja, nadamay pa lang.
Nagulat kami sa deliveran namin, may nagdidiskarga.
Puta, nag-deliver sa deliveran, hindi mga nagsabi.
Cayetano din.
Sila silang mga driver nag-uusap-usap.
Mula nung 2017 pa po ako rito,
Medyo umalis na ang bagya, pero bumabalik pa rin.
Oy! Kay Kapitan ka pa!
<laughs> Hindi, si Kapitan na bahala ron.
Ah, tangina.
Usapan na kami. <laughs> Ay, kay Boss Alvin, salamat talaga. Kay Nina.
Ninong, ano ka ba?
Kay Nino, ay, Sorry, sorry po.
Ninong.
Kay Ninong Alvin, kay Ninong Ann. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa amin kahit sa matagal na panahon na ating pagsasama. Ngayon po, nandito ako kay Ate Tel. At hindi po namin sisirain ang pagtitiwala na binibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpunta sa ating Christmas party.